So guys, may bagong video na naman tayo share. So ito yung para sa panghuli ng bubwit. So ito guys, nabili ko lang to sa online sa Lazada. So ito yung share ko ngayon ulit panibago. So ayan po yung alaga kong ibon na parakit. Tatlo lang sila. Ayan. So ngayon pakita ko na guys yung huli or yung natrap o yung naano sa pandikit na nabili ko sa online. Pakita ko na sa inyo. So ayan guys, oh. Ayan, oh. Dito kasi ito sa pop 3, yung ibon ito sa kulungan. Dito ko nilagay si alaga kasi marami ito dito mga bubwit eh. Kaya binilhan ko sa online. So ayan guys, oh, kita nyo. Ayan, oh. Isa, buhay pa oh. Kahapon ko lang ito nilagay. Pagkadating galing, pagka-deliver galing online, ayun sa pag-deliver ng rider. So ayan guys, oh, buhay pa oh. Ayan. Tatlo. Ayan guys, oh. Yung nabili ko sa online. So ilagay ko na lang dito sa video guys yung sa online na resibo o yung ano ba tawag dyan, yung pinaka ano niya, patunay na dyan ko in-order. Lagay ko lang ito sa video. So ayan guys, oh, panghuli ng bubwit. Wala, tatlo yung nahuli. Ayan. So yun lang maisishare ko sa ngayon mga guys. Maraming salamat sa panonood.